Stray feeding muna tayo kahit na marami pa tayong mga pending for adoption and rescued. Pero hindi naman kasi dapat tumigil yung pagpapakain namin sa kanila. At syempre, hindi dapat yun makasagabal. At kahit nga nag-Holy Week, pinakain pa rin namin sila. Ayan nga po pala yung mga napakain namin. Bali unang-una, yung mga puting aso. Akala nyo iisa lang yan sila, pero iba-iba po yan sila. Magkakakulay lang talaga sila. Pero ito, kung mapapansin nyo, yung pangalawang pinakain namin, isang mama dog po yan. Siya nga po pala yung mama dog nung tatlong aso na recently lang namin pinost, pero mga na-adapt na po sila. Sana po meron din po sa inyo makapansin kay mama dog dahil up for adoption din po siya. Huwag po kayo mag-alala dahil hahanapan din po namin siya ng fur parent. At ayan naman po yung mga next na napakain pa namin. Medyo madami-dami din po yan napakain namin, pero hindi nga lang po tulad ng mga usual na araw. Hindi ko alam kung bakit konti lang din yung mga aso na lumabas ng araw na yan. Kaya talagang kami yung gumawa ng paraan para syempre hindi masayang yung dala namin pagkain. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, magkakakulay lang po yan sila, pero ito naman po mga sumunod na pinakain namin na mama dog, iba na po yan. Pinakain nga namin sila. Kapag ganyan kasi talaga yung sitwasyon ng mga aso, pag mga mama dog, talagang binubusog namin kasi alam namin na iba yung gutom nila. Eto nga po, bago lang din po yan, nakita lang namin sa daan. Parang tuwing may mga bagong aso kami na nakikita at saktong-sakto na may dala kaming pagkain, super thankful kami dahil nga kahit papano nag-cruise yung landas namin. At syempre, nabigyan namin sila ng pagkain at naitawid din namin kahit papano yung gutom nila. Ang sumunod nga niyan, dumaan kami doon sa may Sea Oil. Bali sila na nga muna yung sinunod namin bago yung bukuhan para nga maabutan namin sila at syempre para kanin naman yung makain nila. Kaya ayan, unang-una po si Pogi at yung dalawang pusa naman po. Kung napapansin nyo po, wala na po si Cutie at si Chiki sa Sea Oil. Pero wag po kayo mag-alala dahil nandun lang po sila sa kabilang branch ng Sea Oil. Doon naman po sila dinala. At syempre, may mga nag-aalaga din naman po sa kanila doon. Akala nyo makakatakas na yung Sea Oil, no? Pero ayan, may mga iba pang mga aso na dumadaan talaga. Ewan ko ba, kapag mga gasoline station, kung napapansin nyo, ang lalapit nila sa mga aso at pusa. Kaya sana lahat ng mga stray dogs and cats na tumatambay doon, sana po wag nyo silang itaboy. O kung may mga extra po kayong tubig o pagkain, sana bigyan nyo din po sila. At ang last naman po na dinaanan namin doon sa may bukuhan, ayan na nga po yung mga maiingay na pusa. Nako, kanya-kanyang mga iyak na yan o sigaw. Mga hindi na makapaghintay. Natutuwa nga ako kasi kapag minsan, kapag naaabutan namin na may mga bumibili ng buko dyan kanila nanay, takang-taka sila siguro kung bakit kami nagpapakain ng mga aso at pusa. At may mga mangilan-ngilan na ini-interview din talaga kami. Pero at the same time, masaya kami kasi kahit papano, nagiging aware sila na hindi naman masama magpakain ng mga aso at pusa. Basta kaya mo at syempre, Tamang pag-iingat lang din po. Sobrang busog na nila Muning yan. Paano ba naman, ang dami nilang nakain nung araw na yan. At nag-iwan pa nga po kami ng extra na mga cat food niyan at dog food kay nanay. Para kapag sa mga oras na wala kami, eh may maibibigay siya sa kanila. At yung mga iba naman po na aso dyan na nagsistay dun sa may tindahan ng pakwan, pinapakain din po namin. Mama dog din yan, no? Sana magkaroon din ng platform yung mga government na magkaroon ng libreng pakapon sa bawat barangay. Para kahit papano, yung mga tao na may mga alaga, eh kayang-kaya nila ipakapon at mapuntahan yung lugar. Ang tagal na namin siyang pinapakain, no? At tignan nyo naman, tumaba na lang din talaga siya. Pero parang nakalimutan ata namin siya bigyan ng pangalan. Suggest nga po kayo dyan sa comment section kung ano pong magandang pangalan para sa kanya. Bali, lalaki nga po pala siya. At yun lamang po, salamat po ulit sa panonood at laging pagsuporta niyo po sa amin.